October four, twenty twenty-five, sa T-Mobile Arena sa Las Vegas, muling nagharap sa ikalawang pagkakataon sina Alex Pereira ng Brazil at Magomed Ankalaev ng Russia. Sa simula pa lang ng laban, agad naging agresibo si Pereira. Kinorner niya si Ankalaev sa cage at nagpakawala ng malalakas na suntok. Ngunit bumawi naman si Ankalaev sa pamamagitan ng isang frontal kick. Hindi tumigil si Pereira sa pagsugod. Sinundan niya si Ankalaev at nagbitaw ng mga low kick upang unti-unting pahinain ang depensa ng kalaban. Bagamat nagpakawala rin ng ilang atake si Ankalaev, kakaunti lamang ang tumama. Isang malakas na power shot mula kay Pereira ang yumanig kay Ankalaev. Sinubukan nitong bumawi sa pamamagitan ng isang takedown attempt, ngunit matagumpay itong nadepensahan ni Pereira. Nagkaroon siya ng pagkakataon para tapusin ang laban. Walang humpay siyang nagpakawala ng ground and pound.
Dumedepensa lang si Ankalaev, pero nanatili siya sa kanyang posisyon kaya naman nagpasya ang referee na itigil na ang laban. Bilang resulta ay panalo si Alex Pereira sa pamamagitan ng technical knockout sa loob lamang ng walumpung segundo ng round one. Kaya naman muli siyang naging U F C Light Heavyweight World Champion sa pangalawang pagkakataon. Umakyat ang kanyang Pro M M A record mula twelve wins, three losses sa thirteen wins, three losses. Samantala, noong July twenty-six, twenty twenty-five, muling nasubukan si Reinier de Ridder sa kanyang ikaapat na laban sa U F C nang makaharap niya ang dating kampeon sa middleweight na si Robert Whittaker na may professional M M A record na twenty-six wins at six losses, kabilang ang ten knockouts, five submissions at eleven decisions. Tunay na sinubukan ng laban na ito ang kakayahan ni De Ridder at pinatunayan niyang karapat-dapat siyang mapabilang sa mga pinakamahuhusay na U F C fighter. Bagamat nahirapan sa laban sa dating kampyon, nagawa pa rin niyang manalo sa pamamagitan ng split decision. Matapos talunin si Whittaker, umakyat si De Ridder sa rank number four sa official U F C middleweight rankings habang bumaba naman si Whittaker sa rank number eight. Ang professional M M A record ni De Ridder ay umakyat sa twenty-one wins, two losses. Wala pang isang taon si De Ridder sa U F C pero mayroon na agad siyang ikalimang laban sa darating na October eighteen, twenty twenty-five sa pagkakataong ito laban kay BrendanAllen na kasalukuyang nasa rank number eight. Si Allen ay may record na twenty-five wins, seven losses, kabilang ang five knockouts, fourteen submissions at six wins via decision. Gaganapin ang kanilang laban sa Rogers Arena sa Vancouver, Canada. Abangan natin ang kanilang laban. Huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe para sa tuloy-tuloy na update. Maraming salamat!